Ito yung aking bare skin, guys. So, wala siyang makeup, walang anything. So, walang nakalagay dyan. So, share ko lang sa inyo yung ginagamit ko na serum. Ito, from Garnier. So, paubos na siya, kaya ako bumili uli ng isa. So, ito yung nagugustuhan ko ngayon. It's really good. It says it's bright, complete, 3 times vitamin C booster. So, lalagay ka lang ng konti. Yan. Then, up. Ayan. Under my eye also. Can you see? And I love this one. Ayan siya. Tingnan niyo, nagbago, parang siyang dewy sa skin, di ba? Ayan. So, incorporate nyo ng konting massage. Then, after that, this one, Garnier Bright Complete Vitamin C Serum Cream. Ito ay serum siya. Ito naman ay cream. Pero serum pa rin siya. So, after, wait for like 30 minutes or hanggang sa ma-absorb ng skin mo yung, yan. Ang ganda niya, di ba? Ayan. Pam, pam. Then you put a little bit of this. Huwag masyadong ano. So, ito yung aking morning routine. Then, you can put also, ito yung aking moisturizer. Pero titignan ko kung ilalagay ko siya. Pero naglalagay din naman ako. Na, kailangan mo maging maganda. Ayan. Ang ganda ng texture niya sa skin, di ba? Then, a little bit of massage.